Okay guys, welcome back to our channel, ApioGamingGuild. So, ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano makuha yung popberry. So first, kailangan natin ng popberry seed. Para makuha yun ay pumunta lamang sa The Box Galore dito. Pasok. Pagkatapos pumasok is kailangan natin ng berry para pambili ng popberry seed. So, sale muna tayo ng ating popberry para makapag popberry seed. So, max. Pagkatapos mag-sale, click buy. Tapos, click popberry seed. Max. Buy. Ayun. Next is, pumunta tayo sa farmland, top farm. Click. Pagkatapos, dito sa left side, top farms. Pasok dito sa top farms. Next is, pumunta tayo sa itaas. Click itong infinite portal, infinite portal. Tapos, type four four seven eight. Dahil dito natin itatanim yung popberry seed. Click go. Pagkatapos natin pumasok, nandito na tayo sa four four seven eight land. Click natin yung bookmark para mamaya mabilis natin pasok. So, punta tayo sa taas para itanim yung seeds natin na nabili. Itong land pa lang ito is sixty. Pwede matanim na tanim ng six popberry seed. sixty po yan lahat. Okay. Tapos natin matubigan is kailangan lang natin hintayin ng one minute para ma-harvest natin yung, natin yung popberry seed. six seconds. Ang pang-harvest natin ay kailangan natin ng shears para ma-harvest itong mga popberry.
Yun, may popberry na tayo. So, try natin ano, bumalik ulit para mabilis tayo mapunta dito sa sell natin sa back below. Sell maps. Tapos violet maps. So, yung na-bookmark natin kanina is andito yun sa sa land and bookmarks. So, click this, my bookmarks, then go. Ayun, gan ganun lang kadali guys para makapag-plant ulit. Yun lang po. Salamat. Please like, subscribe, channel, Google.